Maligaya, maligayang bati. Happy birthday, Tatay!
Nahabaan pa ko ng buhay.
Ayun, amen. Blow, blow, blow. Yay! Happy birthday! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay wala po munang trabaho dito sa loob po ng bahay namin. Bali, ang ginagawa po muna ngayon ay dun sa CR, tinatapos na po at dalawa lang din po yung pumasok ko. So ngayon din po mga kadilag ay birthday po ni tatay, kaya kami po ay papunta ni Bibi sa Infanta dahil may bibilin po. At saka ako po ay bibili ng papansitin. Yun po ang aking pinakang regalo kay tatay. At si Tita Ninang din po ay nagpadala ng pambili ng butter cake para po kay tatay. Ay tamang-tama po at sa Infanta po yun nabibili ay ibibili ko na po doon. Thank you so much po kay Tita Ninang. At bukod po doon sa pa-butter cake para kay tatay ay nagpadala din po si Tita Ninang ng pambili ng 10 sakong semento. Tamang-tama po at magbubuhos na po sa Sabado ay magagamit po yung 10 sakong semento. Malaking bagay po. Yan, thank you so much po ulit kay Tita Ninang. At kami po ay papunta na ni Bibi sa Infanta. Wala po munang nagawa dito. Inaantay pa po si Papa. Ito po ay ang next na trabaho ay sa Sabado. Sa pagbubuhos. Mamayang gabi padating na din po si Papa. Medyo umaambon po mga kadilag. Kaya kami po ay kay tatay na lang sasabay ni Bibi. Ayan. Inaantay lang po si tatay. At papunta na po kami sa Infanta. Si Bibi po ay may bibilhin din yung pong pinapabili ng mama po ni Chloe, ni Ate Rupa, na cake. Ay yung aking gift ay pansit at saka may nagpadala din ng pambili ng butter cake si Tita Ninang. On the way na po kami mga kadilag nila tatay. Nasa bayan na po kami at yan, bale bibili na po ako ng cake dito sa Cuatro Hermanas, yung butter cake, bago pumuntang palengke. Ayan, ito na po yung butter cake, nakabili na din po ako kaagad. Nasa palengke na po kami ni Bibi. Kasama na din namin si Amay at nabili na. Ako bibili na din ng papansitin.
Ano tayo ate?
Ito po. Pansit. Ito po. <laughs> Ayan, nabili na din po ako ng gulay. Magkano po yung carrots niyo?
72.
72. Tapos po yung sayote. Tsaka po itong repolyo. Ayan, ito na po yung aking mga napamili. Tsaka kay baby. Tama na din po namin si Aming galing school. Kami pabalik na sa tricycle. Ano na lang bibilhin, baby? Dumaan din po ako dito sa hardware at bumibili po ako ng mga gagamitin ni Papa sa pag-aabang po ng mga wire. Ito na po yung mga materyales. Butit naka-tricycle pala. Pabalik na po kami sa bahay. At nasabi ko na din po pala doon yung 10 semento na pa-reserve ko na. Thank you po kay Tita Nina. Narito na po ako sa bahay mga kadilag at bali magluluto na po ako dito sa kusina. Ayan, sila po ay nagluluto din doon. Ito na po yung papansitin. Akin nang hihiwain yung mga sangkap. Ayan, magsimula na po ako magluto. Lalagay ko na itong bawang mga kadilag. Lagay ko na din po yung sibuyas. Lalagay ko na din po yung squid ball.
Lalagay ko na din po itong manok. Susunod ko na din pong ilagay itong carrots. Ito yung mga nahugasan ko na din po. Mapapasama na yung sayote, lalagay ko na din. Lalagyan ko na din po yun ng toyo. 2 kilong pansit nga po pala yung lulutuin ko. Lalagyan ko na din po yun ng tubig. Ito po iniinit ko na para madaling kumulo. Lagyan ko po ng paminta. Tsaka po Knorr cubes chicken.
Wala dito. Wala dito. Hindi na may karasa.
Lalagay ko na po itong bihon mga kadilag. Ayan, kumukulo na. Next to, para lumilipad.
May iga naman yung sabaw na ito. Iga na po yung sabaw mga kadilag at na-absorb na po ng bihon. Butit nagkasya. Medyo mahirap nga lang haluin. Yung 2 kilo. May repolyo pa iyan. Si mama na po ang naghahalo. Lalagay na din po yung repolyo. Wala po dito. Nasa kamay. So, daming lahok. Daming gulay. Sa akin na pong titikman. Luto na po ito. Pwede nang ahonin. Yan, at naisali na po sa bilao yung pong pansit. So, ito po ang aking pa-birthday kay tatay. 2 bilaong pansit. Tapos sa ito naman po ay from Tita Ninang. Pa-birthday po kay tatay. Yun pong butter cake. Nandito na po ako kala tatay at naki-busy ang birthday boy. Naroon pa sa labas. Ayan, hinayin na din po dito yung mga handa. Ang nagluto po na ito ay sila tita at saka po sila bibi. Ayan, si Chloe. Nasaan na si tatay? Maya may makapag ano na. Makapag-start na. Ihiwain ko na itong cake. Butter cake.
Pero may kandila na kasama?
Ha?
At may kandila yung kasama?
Hindi, ang may kandila yata yung isa.
Sila batay ni Sila yung kandila. Dali, bo. Bo. Halika.
Na kay madami nang nagdadating ang bisita si tatay, honey.
Wow, unan. Isang cake doon dito, ma. Hindi ka mama.
Pwede nga, bo. Ayan, at nakahain na po yung mga handa. Isa-isahin natin. So, ito yung niluto ni Tita Maha, sinukmani, May tinapay din po, spaghetti, niluto ni Bibi. At ito naman po yung aking niluto at pa-birthday ko kay tatay. Tapos ay dito may inihaw na pakoy, soft drinks. Tapos ito naman po yung from Tita Ningnang, butter cake, tsaka po cake. Ayan. Dito naman po yung may mga extended ano pa, handa. Meron ding pakwan.
Hindi yan, ha?
<laughs> Dito po ang birthday boy. Pwede si tatay. Tatay, happy birthday. Ang pa-birthday ko po sa pansit. <laughs> Ayan po ah.
Ay, ako ay pa rin anak ko ay pagkain.
Kumuha ka ng abuhoy ka.
Tatay, may nagpa-birthday nga din pala sa iyong cake. Butter cake. Ayan po, si Tita Ninang.
Aba, salamat.
Amin pong subscriber.
Thank you.
<laughs> Ayan. At nasan pa po yung iba pong bisita ninyo?
Aba, wala. Na, mamaya-maya pa daw.
Ah, maya-maya pa.
Oo. Pagtama ako may mga kunting araw din na.
Ay, aba.
<laughs> Nagdadatingan na po ang mga bisita ni tatay. Pupasok na! Okay, guys. Oh, kakanta natin ang celebrant. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati, yung lighter nasa Maligayang, maligaya, maligayang bati. Happy birthday, tatay! Oh, wait na, may posporo. Nasaan na? Kinukuha lang po yung posporo. <laughs> Hop, hop, hop.
Mag-wish ka at hipan mo. Sabihin mo magkaasawa ulit.
<laughs> Hop. Wish, wish, wish. Secret lang.
Nahihabaan pa ko ng buhay.
Ayun, amen. Blow, blow, blow. Yay! Happy birthday!
Dito.
Pray.
Tayo manalangin. Panginoon, salamat po ng marami sa hapon na ito sa aming pagkakatipon dahil sa kaarawan ng aming kaibigan na si Ato Moises. Nawa po, Panginoon, ay habaan pa kanyang buhay. Bigyan mo pa siya ng maliligayang araw dito sa ibabaw ng daigdig. Dinadalangin din namin kasaganaan ng pamilyang ito sa kanyang mga kasama.
Galing.
At sana ay magkaroon pa siya ng napakaraming birthday.
Salamat po, Panginoon, at dinadalangin din namin ang mga pagkain na tatanggapin ng kanyang mga bisita na nawa ito yung basbasan ng iyong mapagpalang kamay at maging kalusugan sana ng mga katawan.
Bebe, tingnan mo, bebe, si bebe.
Panginoon, muli po, binabalik namin ang kapurihan sa iyong pangalan at sa matay sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen! Happy birthday! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Kain na na! <laughs> Dalawa palang beses ang birthday. Ah, kain na na. Kain na po kayo. Kain na nila. Yo, punta na kayo doon. Aba, si Ate Imot pa. <laughs>
Utusin ko.
Kain na na.
Ay, susunod na.
Kain na, mga bagets. Bagets. Ha?
Team ka sana namin sa volleyball, busy ka naman.
<laughs> Oh, saan? Kailan?
Oh.
Oh, ano?
May 17.
May 17. Oh, sasali ako. Ano? Sige.
Oo nga, kahit na ngayon magdagdag pa naman.
Sabi, ayaw di. Sila pasali ko eh.
Oh, may training na si Bibi. Ayan, nakain na po.
SK, kagawad.
Ay, oo nga.
Ay, saan palaro yun? Sa barangay? Ah, barangay. Ay, sino kalaban?
Mga bay purok din.
Ah,
Wow, sarap ng maha.
kain na. Mga bagets. Ha? Oh, tikman mo yung butter cake. Aba, si Amara yun din ang target lock.
Oh, paborito.
Ayan na, mamaya na. Ako na, Mara.
Paborito ng mga bata.
Ako na, Mara. Oh.
Ah.
Paborito ni CJ, pansit.
Aba. Ay, parang wala si Habi.
Ay, sorry ba?
Oh, ay, oo nga, nagtitinda pa.
Tulog.
Ah, tulog ba ka?
Ah, tulog.
Kala ko'y nasa
Ay, si
Ikaw talang bo.
tindahan.
Nilay. Nasa si Nilay.
Kumain ka na?
Hindi ko na naaninaw.
Di ba tayo magay
<laughs> Aba na, nakinalabas ang ulo na yan.
Nasa pala. Oo, oh, bebe, baka matapon mo.
Hoy, kumain ka na. Nilay, kumain ka na. Ano? Pinaglalagay ka na ng ate? Ah, okay. Kala ko'y busog ka pati kinakita ko kanina. <laughs>
Yung manok at saka yung pato, kahit ano, masarap yan pag
Joy naman ng tatlo dito ah, with ano,
kambing, kaya lang po sa
Nam.
watermelon, cake.
kanila, ayaw ko tayo.
Kaya na, ba't di ka nagkuha ng spaghetti?
Ay kami nung kabinataan, kami naglalakaw ng saba
Ah, ayaw mo.
Papa, ikaw, papa.
na magkati.
Abo, <laughs> CJ.
Pag kami magkata, maglalakaw kami.
<laughs>
Nakain ka na?
Bakit paglalakaw ba?
Ayos.
Marami naman sa bahay. Ay ba niyo mong kuwan?
Papa daw ikaw.
Mas masarap ang lasa.
Oh, abo, kala ko'y namahaw na si Bulbogsay. Pop, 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 pop.
Paul, kumain ka na, Paul.
<laughs>
Damak na ng ano.
Tala, kumain ka na. Tala, kain na. Tala na may serious. Serious mode.
Serious na serious.
<laughs> Ako'y napabusog din.
Ba't di ka pa kumain, Pabi?
Nang kakatikim ng maha. Nagtikim ako ng maha kanina.
Papa.
Ako'y kumuha na ito ah. Pagtatabi ko si Kagwapo lang. Ako ay hindi pa nakakakain.
Parang pulutan nila.
Ako'y nabusog sa maha.
Ato.
Ako'y nakailang maha.
Tayo kape, kape.
<laughs> Nakakabusog.
Nalit po si Kuya We.
Happy birthday, tatay! Busy. Nagagahol.
Happy birthday!
Tatay, happy birthday.
Birthday!
<laughs>
Nalit, nalit si Kuya We, nalit oh.
Ayan, at narito na po si Kagwapo lang.
Tatay Ato, happy birthday po.
<laughs>
Kaya ito po ay manok pampulutan.
Nakakuha na ako nagpapakita.
<laughs> Pwede rin pang ulam.
Kahit di na nag-iinom.
<laughs>
<laughs>
Dadalhin sila doon.
Apo, Ang wish ko po sa inyo ay bigyan pa po kayo ng malusog na pangangatawan.
At na
Kayo po lagi mag-iingat. More birthdays to come po.
Bye.
Salamat, salamat.
Happy birthday po.
Thank you.
Enjoy your day po, Tatay Ato.
Opo.
Si Tatay nariyan na rin.
Oo nga. Kain na, Lugs.
Tayo po ay makikikain.
Oo.
Ay kayo, kumain na kayo?
Oo, kumain na ako. Ako'y nabusog ng maha.
Ah. <laughs>
Masarap nga.
Boy, marami palang handa ang tatay.
Oo. Marami.
<laughs>
<laughs> What na? Sabi ni Lolo ano yung 65 years.
Ilan? 65 years na po.
Parang bumata ng 10 years.
Baka naman nakagawa ng ating bisita ay. <laughs> Ano ko.
Ano po ang inyong wish po kay Tatay Ato?
Ah.
Ay, haba pang buhay.
Ayun.
Ang birthday ko naman 5.
Wow. Ah, 5 po. Oh. Oh, oh. Ayan, at pumunta po kami dito sa bahay dahil ah, ah,
Marami pong bisita doon, ay dito na po ako kumain. Masarap ng pansit. Sino nagluto na ito?
ah, oh.
Ikaw. Masarap. Mm.
Ah.
Wow.
Yan ay from Tita Ninang. Ay ako'y kumuha ng kaunti at sabi ko nga baka kay after office pa makadating.
Ay, ito. Oo, ay marami ring bisita ang tatay.
Ay meron pang maha.
Wow, itong masarap. Thank you po, Tita Ninang.
Oh, madami din maha. Ito na may from Tita Janice dito sa bahay.
Wow, thank you po, Tita Jan. <laughs>
<laughs> Tita Janice.
Ay, ano ito ah?
Sinukmani.
Wow. Ang dami han eh.
Sharon mo na lang.
Thank you, Kadilag.
Kain na.
Ikaw, kumain ka na?
Oo.
Ba't ubos agad? <laughs>
Masarap, madami akong kinuha na ubos.
Oo nga.
Halos natin masarap ang handa ng tatay, yung pansit, yung spaghetti, saka itong kay Tita Ninang, saka ito ah.
Mm.
Sasarap mo.
Oo nga. Sila ay nagiinom pero si tatay hindi natagay at bawal na nga siya.
Mm.
Nakikiharap laang.
Mm. Ako yung hindi na rin masyadong nag-iinom.
Mm.
Nag-iiwas na rin ako.
We.
<laughs> Busog.